Yun mga abel, oh, ayan. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At ayan, kawala na naman ang mga young bird natin. Ayan, oh. Kompleto sila, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Asan yung isa? Ayun, papasok na yung isa. Ayan, oh, papasok na yung isa. Kasi to mga ABL, may tama kasi to. Nabanggit ko nga kahapon. Ayan, may tama yan. Ayan, oh. May tama yan sa kanyang bandang tenga. Iniinda-inda niya pa, oh. Ganda pa naman yan. Banlon yan. Banlon yan. Then, yun nga mga abel. Pinalay na natin yung mga young bird natin dito. Yan. Yan. Pakita ko sa inyo mga young bird natin, oh. Yan yung ano natin. Itong nasa harapan natin, at TGRC na singsing, yan is Peter B. Victor. Ayun nasa likod niya naman, Jansen President Vandenbroek. Ayan. Ito yung white plate natin na Peter B. Victor. Yung isa naman, yun niya, kapatid din ni Peter, ano, ni Jansen Press. Ayun. Oh. Ganda niya mga yan, no? Ito nyo. Ayan. Magkatabi silang dalawa, BBC. Itong dalawang to. Tapos ito, magkatabi TGRC at saka KFC. So yun nga, nagbabala kami ng mga kumpare namin na sumali kami sa Alegre. Tigi-tigi sa aming ibon. Kaso syempre, yung sa akin pwede na eh. Itong dalawang BBC ko pwede na ipasok to eh. Kaso yung sa kanila, iniisip ko kung malalaki na ba. <laughs> Sabi na isa kong kumpare, magbe-breed pa lang daw siya. Sabi ko, naku, Diyos ko, hindi na. Hindi na kakayanin. So kasi kailangan sa Alegre, OLR, ang minimum tatlo. Eh, nahihiya naman ako sabihin, tayang mo na lang tong isang to. Tatayang ko tong isa. Kasi hindi ka pa nakakapag-breed. Tapos kuhan, hanap tayo ng isa pa nating tropa na pwede magpasok ng ano, ng isa para tatlo yung ibon natin. Pwede naman natin ano, i-combine Tagaytay loop, tapos lalagyan natin slash kung ano man yung ano nyo, combine, nilalagay na lang natin Tagaytay loop, tapos nakalagay kunyari, kumpare, Tagaytay loop ni kumpare. Yan, pwede rin. Yan, yung dalawang yan, naka-BBC kasi yan ng winter, kaya pwede na yung dalawang yan, no? Apakaangas pa naman yan kasi eto, itong checker na to, president na yan, yan yung ano, yun yung nawala natin ng Pamplona, yung nadali nga ng lambat. Doon sa mga nagsasabi na dinadahilan lang namin is yung mga lambat, Anong magagawa natin? Eh talaga naman nalambat yung ibon. Kasi kung weak yung ibon, uuwi rin naman yon mga ABL. Sana umuwi na yon after mga 2 days, 3 days. So syempre, pag hindi na umuwi yun, alam na na lambat talaga yon. So syempre, tayo, kasama na sa pagkaarera natin ang lambatan. Part of the, ano yan, part of the race talaga yan. Hindi na natin maiiwasan. Kaya tanggap nga natin eh. Hindi naman natin dinadahilan na keso na lambat, keso ganyan. Hindi, talaga sa tutuusin lang, pagdating mo ng South talaga, kalaban mo talaga lambat. Kaya nga minsan yung iba, hindi malaman kung anong nangyayari sa kanila eh. Papalit-palit ng bloodline. Kasi hindi sila makapagpatagos sa ano, papuntang Tacloban. Yung pala nadadali ng lambatan. Hindi na umuwi yung ibon. Pero 100% naman. O sabihin na lang natin nasa ano. Huwag natin sabihin ng 100%. Mga 80%. Ayan, 80% na lang na lambat talaga. Lalo yung mga matutulin. Yan. So yun. Nabanggit ko lang naman yun. Hindi naman ako nakipagtalo. Kanya-kanya tayong opinion mga ABL. So hindi ko kayang manipulahin ang mga opinion nyo. Kaya kanya-kanya na lang tayo na ano, dahilan. <laughs> So yun nga. Kaya binalay na natin kasi mapipisa ng egg ni Peter B at saka ni Victor. Ayan. Ni Lady Victor. Ito yung Lady Victor natin. Ayan, no. Kasi ito, Victor Victor. Ito, ganun din. Victor Victor din. Ito, Black Victor naman ang tawag natin dito. Ayan. Pero ito, medyo matatagalan pa mapisa. Mga siguro mga 10 to 11 days pa. Yan si Black Victor. Ito si Lady Victor. Ayan. Lady Victor to. Ayan yung Lady Victor natin. Mapipisa na kasi yan. Mga 2 to 3 days. Then ito, may crack na si Jansen Press at saka si Ingrid Vandenbroek. So yung egg nga niyan, kasi nga isa lang mga abelo. Ito, pakita ko sa inyo. Isa lang. Isa lang nilabas ito kasi may edad na to. 2016 kasi to. Nung kinuha natin, eh, kailangan na natin mag-stock. Ano? Isa lang yung egg niya. So ngayon, ito, gagawin natin stock bird na lang. Yung susunod na clutch, yun. Panlalaban natin uli ng South. Yan. Kasi may edad na to, hindi natin pwede itong hintuan sa breeding. Habang nagsisimilya siya, kailangan dire-diretso para magamit at magamit natin yung kanyang bloodline. Kasi naranasan ko na rin dati, nag-stop ako sa breeding ko kahit may edad na yung ibon. After mga 2 to 3 months na hindi ko ginamit, hindi na siya nagsimilya.
Panay ano na, itlog kabsi na lang. Panay malinaw na lang yung ihi niya. Ay, ihi niya. Panay malinaw na yung kanyang itlog. Umiihi ba ang ibon? <laughs> Monge. So, ito naman, malapit na rin. Mga 6 to 7 days na lang to, mapipisa. So, ito nga pala yung ating ibon. Ayan, oh. Ha. Old lines natin yan. Kung natatandaan ninyo, kung naghahakot tayo dati ng pooling, yan yung bloodline natin mga kabiel. Oh. Kinuha natin sa kumpare natin. Kasi nabenta natin sa San Fernando yan. Yung pinaka magulang niyan. Oh. So ngayon, sabi ng pinagbentahan ko, pre, pupunta na akong abroad. Baka gusto mo, bigyan na lang kita ng old lines mo. Kasi wala ka ng old lines dyan ng mga nananalo mo ng pooling. So bibigyan kita kasi nanamasa naman ako doon sa mga, nung binili ko yung ibon mo na 15 ano, ata 15 o 16 na certificate, nanamasa ako doon, pooling, fundraise, derby. So ngayon, alam ko wala ka ng bloodline nung nananalo mo ng pooling kasi yung pinaka-foundation mo na si Tensil Kikay is nasa Palawan na. So ito yung kabiyak niya, sabi niya. So ito, ibigay ko na lang sa iyo to. Malapot na ang dugo nito, kaya sa'yo na lang to. Yun. Yun nga yung ibon na yan. Saan na lang natin i-reveal yan. Kung nanonood kayo lagi sa aking vlog, alam na ninyo ang bloodline na yan. Yung naghakot sa PBBF, simula first lap hanggang last lap ng Dayadi. Atin ang number 1. 1 and 2. So yung nakuha nga natin sa Dayadi na naglap winner tayo ng PBBF is 11,700 nun. 1 and 2 PBBF. Dalawang club yun. So yun. Yan yung bloodline na yan. Yun. Bloodline nun, ay bloodline. Bali ang kulay nun, white tail. Ayan. Pero ganyan, pencil. White tail yun. Kak din. Kaso, ang pagkakaiba, ito pearl. Yung isa, hindi. Pero ganyan yung itsura nung isa niyang kapatid, pearl. Na lagi nagna-number 2, 3, 2, 3, ganun laro nun eh. Laro nun eh. Tapos yun, nag-ano pa yun, alam ko, nag 8 overall champion pa yon sa PB. Number ano, ay tama, number 8 yun sa Santa Ana Cagayan. Santa Ana Cagayan 1, number 8 o number 10 na ranking niya sa pauwi ng Santa Ana live. Tapos, hindi ko na ma-recall kung 8 overall din ata ako sa ano, derby. Yan yung bloodline. Tapos ngayon, ipapares natin siya kay Peter C natin. Ayan.
Yan, Peterson natin na producer ng fundraise. Yan. Tsaka sa mga pooling din. Ayan. Diyan natin ipapares. Sigurado tutulin yung ano, yung mga anak lalo nilang dalawa. Ayan oh. Ano? Ayan oh. Konting kembot pa. Maarte ka pa eh. Ayan oh. Namamara ako. Kala mo lalaki. Yan yung may sira sa pakpak ko. Kita nyo. Kondisyonado na. Landing-landi na. Kaso, mga 1 week pa. Ipapares ko na yan. Pang ano lang natin, pampuling lang natin. Hindi natin lalagyan ng mga singsing. So, eto nga pala mga kabel. Oh. May papakita ko sa inyo. Bumili na tayo ng lalagyanan. Oh, pika, patayin ko muna tong ating tubig. So, ayan mga kabel. Oh. Bumili na tayo nito. Itong lalagyanan natin ng singsing. Oh, ayan, oh, galing. <laughs> Kulay blue naman yung sa atin. Ito yung mga, ay! Nalaglag pa. Yung ang available sa atin dito, asan na yung singsing ko isa? Nalaglag. Mamaya na, hanapin. So ito, ang gagawin natin dito, ito yung singsing natin ng south. Then ito yung winter natin. Then ito yung mga pang all bird natin. Alright. Yan yung mga gamit natin na mga singsing.